Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, panibagong topic tayo mga kasawi na ano ang tatlong sign na nang-aakit sa'yo ang isang babae sa isang lalaki mga kasawi. Ang una mga kasawi is pabor sa lahat ng gusto mo. Alam nyo ba ang isang babae kapag ka eto ay nangaakit sa isang lalaki, lahat ng ginagawa mo or sinasabi mo sa kanya ay pinapaboran ka niya. Hindi ito kumukontra sa'yo para naman mas masabi mo sa sarili mo na ay gusto ko tong babaeng to. Para mahulog yung loob mo sa isang babae kapag ka eto ay pinapaboran ka niya palagi mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi is sunod-sunuran sa mga gusto mo. Alam nyo ba ang mga kababaihan kapag ka eto ay inuutusan mo, ayan. Alam nyo ba lahat gagawin niya kahit kapapahamak pa niya is okay lang. Sunod-sunuran siya sa mga inuutos mo. Wala siyang pakialam kung sasabihin mo sa kanya. Kasi para sa kanya ay inuhulog ka niya, kinukuha yung loob mo, kinukuha ka niya sa patibong. Para kapag once na ikaw ay talagang nahulog na sa mga patibong niya, ending ay maaakit ka talaga sa kanya kasi mapapalapit yung loob mo sa kanya. Ay lahat ng gusto mo ay sunod-sunuran na lang talaga siya mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo mga kasawi is ini-invite ka niya na mag-inuman kayong dalawa. Alam nyo ba ang mga kababaihan, kasi alam nila ang kahinaan ng isang lalaki ay ang pag-inom. So, ibig sabihin, kapag ang isang babae ay inaakit ka, tapos niyayaya ka niya na dalawa lang kayong mag-inom, so ibig sabihin, dun ka niya kukunin. Kasi kapag once na nalasing ka na, ay madali na para sa kanya na akitin ka niya, yung lalandiin ka niya. Kasi nga, dahil ang isang babae ay hindi niya ito gagawin kung wala siyang pagnanasa sa'yo, kung wala siyang interes sa'yo. At higit sa lahat, pinaplano niya ito para naman maangkin ka niya kapag ka once na ikaw ay lasing ka na. Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Madali naman talagang malalaman ng isang lalaki kapag ka once na inaakit sila ng isang babae. Yung para bang kapag ka magkasama sila ay sinusudo sila ng isang babae, yung inaakit sila, yung magtinginan sila, ay yung titig na titig, yung kagat-labi, yung talagang hindi ka pakakawalan sa kanilang mga tingin.
Kasi malalaman mo ang isang babae na inaakit ka talaga niya, lahat gagawin niya para lang mahulog ka sa kanya at mahulog yung loob mo sa kanya. Kasi ang mga kababaihan, hindi naman ito gagawin sa'yo kapag ka hindi ka inaakit. Normal na tingin yung tingin ng isang babae sa'yo kapag once na ito ay hindi ka aakitin. So yun lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niya sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po napag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.